na sa akin talaga wala nang need. No need. Kasi pare, uh, pag hindi ka umubra sa PBA, di bumaba ka sa MPBL. Ganun okay. ko lang tignan yon Okay, tanong. Bakit ang babata pa nagsibaba? Uh, hindi naman, sagutin ko naman sa bakit. Kung ngayon, kung sakali naman pare, magkakaroon ng expansion team, maganda din yon Bakit ka mo? Kasi magkakaroon number one, ang hanap buhay yung mga kasama natin, mga manlalaro. Pero, ang tanong, ang gusto ko lang ano ulitin-ulit yung sinabi mo na dapat magkaroon ng quality. Yung sinabi mo, 'di ba? Quality teams. Pangalawa sa akin pare, gusto ko idagdag, dapat magkaroon ng parity. Ibig sabihin ng parity, Party. equality, equality, yes. equality dun sa mga sa trato, sa tratuhan, sa, sa drafting. Kasi kung katulad yan, uh, dominado ng mga malalaking kumpanya yung mga teams sa PBA. Eh di syempre sa dalawang team lang most likely babagsak ang mga top recruit. 'Di ba? Anong gagawin mm -hmm. ng mga ano pag napunta ko o oh, dito modali yan, na, mapunta ko dito dito mo nya na. So, huli pa rin nila yung magagaling na player. Eh dapat ito ma sa akin, dapat masirip na ni Commissioner Willie kasi minsan pare, katulad lang ng koponan ng may mga koponan dito sa sa pare malalakas na team. Pare, lima silang scoring guard sa isang team. Nag-aaway okay. sila sa playing time. Eh bakit hindi ka pumunta sa team na mas magagamit ka? Eh bakit ka mo naman di siyempre si player? Bakit naman ako pupunta ron? Eh ang laking trabaho pa dito. Sure ba bonus? Sure ba pera? Bawas ng konti ang playing time. Oo, yun ang medyo yun ang, ano, yun ang medyo nakikita ko. Pero hindi nila tinitignan ng future. Ito mga batang players naman na sumasampapare, ito ha, ang ko lang sumasampa, sumampa ka sa PBA. Ni hindi mo tinignan dahil nakuha ka, hindi mo tinignan yung papasukin mong team. May mga resident superstars dyan. For example, pumunta ka sa team ng koponan ng pinuntahan nito ni Caperal. Pinuntahan nila yung ano, mabibigat, loaded. Pare, may mga resident superstars na tinatawag. They will not just roll over and die. Kaya ako pare, ang take ko doon sa mga players na sumasampa sa PBA, paghandaan nyo, pagpahinog kayo, pagsampan nyo sa pro, yung mga superstar dyan, nandyan pa rin ang gagaling yan. Hindi they will just not, they won't roll over and die. You have to fight for the position. Hindi katulad din sa Kapiral, napa-under sa akin ito. Ang laki sa, ang nakakapanginahin kay Kapiral dahil si Kapiral nag-most improve. Pare. Aha. Uh -huh. Nag-boss improve siguro 2-3 years ago tapos to think na bumaba na siya, sabi ko bakit walang nakasilip man na team sa kanya. So yun ang mga tinitingnan ko na dapat ikaw sumampa ka sa PBA pare. talaga lamang it's a cutthroat competition. May mga okay. lalo na yung suma sumampa ko rookie, Hindi ako, ay ayaw kung mauwi sa tagapalakpak lang. So lalaban ako talaga sa positioning eh, kung anong papano kung makatagal sa court, kung kailangan ko rumi-bound lahat gagawin mo para makapaglaro ka, di ba? Kung backup ka lang or what, or may playing time ka or what. Eh sa amin, ang daming puro bago lahat ng teams noon. Nung panahon ko, siyempre, puro scorer ang kasama ko. So ang bola sa'yo, pag dumating, kalbo na, kung bagasakuan. So kung ano na lang yung basura, yun na lang aabangan mo. So yun, kailangan lalabang ka. Hindi ka pwedeng papalakpak sa kanila. Wag kang, hindi ka pwedeng magpa... Magpaano, magpa-uupo ka na lang. So, yun ang mga yun ang mga nakita ko ng mga sumampa sa PBA ng maaga, bata, hindi pa hinog. Ang daming bumaba pa rin. Hindi ko mabilang. Ang daming nagsisiksikan sa, sa MPBL. Dapat pinagandaan din nila.